Hi viewers! Good morning! Good morning sa ating lahat. At magandang gabi sa ibang lugar. Anong oras na ba? It's alas 8 pasado na. Ang oras ay alas 8 pasado na. Tapos na akong maghugas, magsaing. Ito nga, oh, actually naka ano pa ako. Anong tawag nito? Naka-apron pa ako. Kasi nagsaing ako. Naghugas lahat. Ngayon, nag-almusal naman ako. Almusal ko kanina suman at saka itong kape. Aking asawa kay Bruce Morrow. Shout out sa'yo, my husband. At ang panahon ngayon ay makulimlim. Cloudy. Parang uulan ngayon. Yan. Magkape-kape muna ako dito kasi nga ang mga alaga ko ay tulog pa. Ewan ko lang kung papasok sila kasi parang uulan eh. Madilim. Tignan natin yung apo kong isang makulit. Andito yung aking apo, oh.
Ko. Pagpapay.
Ayan, kagigising niya lang.
Kanina pa ako gising yung tulog ko.
Ay. <laughs> Ano? Ano?
Kanina pa ako gising yung tulog ko.
Nauna ka pa sa akin magising?
Malamang.
Ayan, nauna daw siyang magising sa akin. Nagreklamo siya dahil mas nauna daw siyang magising sa akin. So, ayan. Yung iba, tulog pa siya ang naunang nagising. Ewan ko, siguro maaga natulog to. Maaga ka ba natulog?
Malamang.
Kinuha ni Tito yung cellphone?
Malamang.
So, ayun. Ito, kagigising lang. Ito yung sinasabi ko. Oh. Kagigising lang. Anong oras na?
9:41.
Hindi ikaw, si ate mo. Anong oras na?
9.
9 ano?
41.
Oh, mag-aalas 10 na. Maligo na kayo.
Wala.
Ikaw, Bobby, ang mauna kasi mahirap matuyo ang buhok mo. Mahirap anuhin.
Hindi na.
Mahirap ka paayusan ng buhok kasi makapal ang buhok mo. Mauna ka na maligo.
Utang
Umay.
Egg.
Ha?
Egg din ako?
Egg. May egg pa po kagabi yung hindi ko nakain.
Meron pa sa ref?
Opo.
Ilan?
Hindi ko Alam.
Ilan ba binili mo?
5.
Ah, 5?
5 pa rin po.
Ah, sige, lutuin mo yung dalawa. Tag-isa kayo ni Babe.
Kayo po la.
Ayoko.
Kumain si Lola.
Nagkape na ako.
Kain na tayo la.
Mamaya na ako. Tinatamad ako magsangag eh. Magluto ka na ng egg.
Look.
Ikaw. Uy, puro cellphone.
Mami, sabi mo, igugupit mo sa akin yun, ah.
Yung alin?
Iba, iba. May igugupit kasi si Mami sa akin eh.
Ano yung pinag-usapan niyo ni Mami kagabi? Yon, sasabihin niya pag grade 6 ka na?
Paano yung baby nakapasok sa tiyan ng nanay?
Ano sabi ni Mami?
Hindi ko pa daw maaalam yun. Kapag grade 6 na daw ako, doon na daw sasabihin ng teacher.
Ituturo pag grade 6 ka na. Tapos,
Excited na ako grade 6. Si ate, mag-grade 6 na kasi grade 5 na siya. Susunod grade 6 na siya.
Ikaw, malayo ka pa. Grade 3 ka pa lang eh.
Grade 4 na ako.
Grade 4, grade 3 ka pa lang eh.
Grade 4.
Malayo ka pa. Pero excited ka na. <laughs> Ay, naku, maling bata ka pa talaga. Mukha mo, oh. Tapos mamaya sa school matutulog ka lang.
Hindi naman ako natulog.
Di natulog. Ang aga-aga.
Hindi pa nangangala.
Aga-aga mo nagising, tapos matutulog ka lang sa school.
Ano?
Egg. Kanino yan, May? Sa'yo na?
Kay Maling po.
Ha?
Kay Maling. Ay.
Ganyan? Akala ko durog na egg gusto niya.
Hindi, sabi niya scramble.
Ah, scramble. Okay lang yan.
Sabi
Diyan na rin yung kanin niya.
Opo.
Naku, natulog na naman ulit si Jaya. Jaya, mag-alas 11 na anak. Jaya, mag-alas 11 na anak, gising na. Ay, naku, hindi niya kayang ibuka yung mata niya. Dan ka na? Ay, hindi. Ikaw. Isa pa doon. Ilan mo?
Ah, yan dapat. Ingat-ingat mo.
Wow, maliligo. Good morning! Uy, suplada naman. Good morning! Maligo na!
Halika na, halika na. Tignan mo yung baon mo, oh, ginawa ni Lola.
Okay na. Nag-conditioner ka ba? Oh, hindi pala eh.
No!
Harap ka. Wow! Beautiful. Patingin, sino nagsuot ng uniform sa'yo?
Dito.
Ah, si Tito.
Guys, pwede punta kayo sa TikTok niyo kaya YouTube niyo.
Ah.
Punta kayo siya sa TikTok niyo.
Anong pangalan mo sa TikTok?
Madel.
Madel.
Search niyo sa TikTok niyo, Madel. Tapos may makikita kayo ganitong picture. Please pa-like naman nito. Ito oh. Your OC. Pwede niyo naman gayahin eh.
Ah.
Kasi drawing yung mata niya kaya kung ano-ano pa. Like and subscribe.
Eh, ano yan? Ilalike?
Eh.
Tapos sa YouTube, meron ka din. Ano?
Secret.
Eh, paano sila magsusubscribe kung isi-secret mo lang?
Eh.
Ang ganda naman ni G. Ali. G. Ali.
Ito, tingnan mo siya.
Ang ganda mo naman.
Nakakatawa.
Ano ba sabi mo rito?
Wow! Kalaki mo na, G. Ali.
Ito.
G. Ali.
Ano masabi mo?
Excuse Jaya. Jaya, excuse.
O, charger ko dito.
Sa'yo. Ay, tulog si Aliyah. Nandito na po kami.
Yan mo na!
Chill.
Tagal!
Bye-bye, Mama.
Bye-bye.
Bye-bye, Lola.
Bye-bye. Bye-bye. Nagdadalawang isip pa siyang mag-bless eh.
Paano ako makakilos eh? Dinaganan ako na itong batang to. Tulog na tulog. Hindi na makakilos kasi nakaharap sa kanya ang ventilador. Ayan oh. Kaya ang sarap ng tulog niya oh. Yan, hindi na ako makagalaw kay Aliyah. Baka sore eyes yan. May sore eyes ka.
Sore eyes, taglamig.
Baka sore eyes.
Ay, gumagalaw yung buhangin.
Tanghali na. Kunin mo na ito, anak. Mag-aalauna na. Sarap ng tulog niya, oh. Nakakaano namang anuhin, galawin. Tignan mo, oh. Pinakuha ko kasi kakain ako eh. Tanghali na. Time check. 5 na ng hapon. Nag-iisip na naman ng ano, ulamin. Ano kayong uulamin ngayong gabi? Sabi ko nga sa anak ko yung ampalaya na may itlog. Sabi niya oo daw.
May nagsabi sa akin.
Ano sabi sa'yo? Ano? Ano sabi sa'yo? Ano sabi sa'yo? Ha?
Hindi yan marunong.
Ano?
Huwag mong bigyan, anak. Hindi yan marunong.
Yung tahimik na yung kaklase namin.
Ah, ano sabi?
Yung
Ano sabi?
Hala.
Ano sabi?
lalaki siya nasa sa likod.
Ano sabi?
Kanina lang, nag-ano kami, nag-groupings kami, nag-pray ako sa Holy Spirit.
Ano? Sabi mo, bubugbugin ko siya.
Kami yung highest ng mga kagrupo ko.
Oh, very good. Very good.
Sinabi mo sa kanya? Sinabi mo sa kanya, Jaya? Ha?
Mama, may mape, si Kenji, alam mo.
Hindi pa. Ano?
Yung sinabi niya sa akin yung crush niya daw yun.
Ah, ano sabi mo?
Pati pala, ay lagay mo na lang yan sa plastic bag sa mahirapan ka pa dyan uminom.
Gia, grade 1 ka palang, crush-crush ka na.
Yun. Ayun nga ang sinasabi ng kaklase ko dito.